Happy Sunday mga Dabarkads! Kamusta po kayong lahat? O, ang gusto ko pong pag-usapan ngayong hapon ay yung video ni Batang Maynila Toits na napanood ko, kung saan po uh, sinabi po niya, ni-report niya na may nangyari daw doon sa YouTube channel ni Ders T V. So isa po yan sa mga uh, T V J Defenders na araw-araw nagpo-post ng updates tungkol po sa awayan ng Tape versus T V J. Okay? Uh, sabi po niya, out of nowhere daw ay biglang na-demonetize itong channel. Ibig sabihin, tumatakbo pa rin yung channel kaso walang kitang nakukuha. So mahirap po yan, lalo na kung nakadepende doon sa YouTube channel para po sa pangkabuhayan, di ba, para po sa trabaho. So may mahirap po yan na ma-demonetize ka kasi uh, may mga videos ka pa din, tumatakbo pa rin kaso wala nang pumapasok na income. Okay, so uh, hindi po natin sure kung ano po talagang nangyari, kung talaga bang uh, tinatarget kami isa-isa. Di ba yung page ko nawala noong uh, December thirty-one. No? Meron tayong pangalawang page pero hindi ganun kalakas. Okay, pero uh, itong kay Ders T V naman ngayon na demonetize. So nap- napakahirap din yan. So tinatarget kaya yung mga T V J Defenders. Kasi dun sa kung titingnan yung mga F B post ng ilang mga nasa kampo nila, ganun yung sinasabi. O, oh, i-mass report natin si Batang Maynila Toits. I-mass report natin sila Cris Ulo, ganyan-ganyan, sila Jay Guevara. So ganun yung mga sinasabi. Or coincidence lang na may nangyaring ganyan. Pero parang ang hirap isipin minsan na na coincidence yung mga nangyayari, di ba? Pero ito lang masasabi ko dyan. Ito lang reaksyon ko sa mga pangyayari. Alam nyo, uh, nasa social media ako for the last five years. Okay, Models of Manila. Uh, ito lang talaga yung uh, pangkabuhayan ko. Ito pinagkakabalahan ko. Uh, social media manager ako and uh, vlogger and lahat ng pwedeng pagkakitaan sa online. Okay? Uh, kasama talaga sa laro yan. <laughs> Kasama talaga sa laban yan. Lalo na pag sa politika. Kasi sa politika din naman ako, di ba? Kasama talaga sa laban yan, yung pong mga mass reporting na yan, yung mga re-report na yan, i-demonetize na yan. Kasama talaga yan. Kaya ang parati kong sinasabi, parati kong payo sa mga kapwa ko uh, vloggers ay parating may mga naka-ready na mga uh, spare channel, second channel, o sa YouTube, anim yung channel ko lahat. <laughs> Okay, sa Facebook, marami din tayong mga pages, pero pinakamalakas yung nawala sa akin nun, yung Models of Manila T V. Okay, so para, maganda parating merong naka-ready para kung sakaling mawala yung main page ay uh, kumbaga automatic na meron ng meron ng igagamitin ka agad. Dito kay Ders T V, actually, mas madali pag sa YouTube eh. Mas madali mabawi yung nawalang kita sa YouTube. Kasi gagawa lang siya ng bagong channel, basta share lang siya ng share doon sa kanyang original na channel. Ganun yung kanyang pwedeng gawin. Kung hindi na talaga maayos yung monetize nun, basta share lang siya ng share doon sa pangalawang channel, tapos hanggang kumikita na and uh, mabilis maabot yung mga subscribers, yung mga mabilis ma-monetize okay, doon po sa doon po sa pangalawang channel. So I think uh, kung talagang hindi mabawi at hindi maayos yung problema ay madaling makaka-recover itong si Ders T V. Uh, so maganda re- parating ready. Kasama talaga yan. And ako naman, kaya ako kung pansinin niyo, never ako na-obsess sa dami ng followers ko o ng subscribers ko. Uh, kasi para sa akin, anytime pwedeng mawala yan. Pwedeng kunin ni Facebook yung mga page namin, yung mga, yung mga channels namin. Basta ako, ginagamit ko lang siya to inform the people para po maabot ko kayo, to communicate with you yung aking nararamdaman and yung aking mga saloobin about sa mga issues. And at the same time, para kumita na din ng konti, di ba? Through yung mga monetization na tools na meron yung Facebook tsaka YouTube. Uh, knowing, knowing at the back of my head, anytime, pwedeng mawala yung page, pwedeng mawala yung channel. Kaya isa pang payo din sa mga, mga YouTubers at sa mga vloggers, kapag may mga buwan na malakas yung kita, kasi nangyayari talaga yan, may mga buwan na talaga nagte-trending, nagva-viral, ay ipunin yung pong kinita para sa mga buwan na mahina, sa mga buwan na nawalan ka ng page o nawalan ka ng, uh, ng monetize, ay meron kang uh, savings. Kumbaga meron kang magagamit. So hindi yung pag kumita ka ng malaki, uubusin mo kaagad, ano mo kaagad. So wala kang uh, reserve na funds kapag mga panahon na bumagsak yung views. So ganun lang talaga. Y- yan ang, yan ang hirap sa buhay ng vlogger. Uh, yung iba iniisip na, oh, yung saya naman, maganda yung kita. Pero kumbaga ano eh, hindi mo alam eh, anytime eh. Kapag meron kang nakaaway, kapag meron kang, merong hindi natuwa sa'yo, pwede kang i-mass report, pwede kang... So nakasama po yan sa mga problema na kinakaharap po ng mga vloggers. Uh, lahat, sa lahat ng klase ng vloggers po dito sa YouTube at Facebook. So ano ang mga pwedeng gawin ng T V J Defenders? Uh, maganda magkausap-usap kami at magtulungan kami para po, uh, syempre, uh, mas malakas yung po mga defenders pag nagkakasama-sama. So I think yun po ang next step. Maganda magka-collab kami, magkatulungan kami para po pag merong isang, uh, merong isang nadapa o merong isang bumagsak o may isang ano, eh marami po ang tutulong sa kanya. So I think that is the best way po para po uh, mag- makapagpatuloy itong, itong uh, mga ginagawa po natin. And at the same time, eh, sa akin, itong yung mga kasama ko naman, Sa akin ah, kahit naman mawala yung kita, hindi pa rin naman kami titigil sa pag-post about this topic kasi this is a topic na na close to our heart, 'di ba? Na malapit sa puso namin. And ako ako din naman, kahit nawala yung Facebook ko, 'di ba? Gumawa, meron akong pangalawang Facebook page kahit hindi ganoon kalaki yung kita doon, 'di ba? Tuloy-tuloy pa rin, nagpo-post pa rin ako doon kasi uh, importanteng topic sa amin. Eh, ngayon pa kung kailan nanalo na, 'di ba? Sa at the end of the day, kahit na yun nga, nawala yung page or nawala yung sa channel or kung ano man, ang importante ay nanalo tayo sa gera at nanalo yung uh, T V J, Eat Bulaga, at uh, naitama yung mali. Napun- nakauwi yung pong Eat Bulaga sa tama niyang tahanan. Yun naman po yung importante doon. So, I believe ang next step, more collab with the Defenders, tulungan kami para at least, at least ano eh, kap-, kap-, uh, pag meron kaming kasamahan na ginagawa ng hindi maganda, eh marami kaming tutulong doon sa uh, kakampi namin na yon. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Uh, it's a brand new week ng Eat Bulaga. So sama-sama po tayo ulit, mga Dabarkads. Have a great Sunday to everyone.